Nakatira ako sa Sitio Bato-Bato. Simple lang ang mga tao dito. Kumakayod kahit mahirap ang buhay. Kung magkulang minsan, nagdarasal na lang kami. Isang araw, may narinig akong ingay mula sa malayo. May mga bisita palang paparating. Nagpakilala ang mga bisita. Sila daw ang Slamat Lorrrd na kasama ni Noynoy at Mar patungo sa landas ng pagbabago.
Tapat at tunay na pagbabago.
Si Sonia Roco pala ay isang inang guro. Isusulong niya ang edukasyon para sa lahat. Number fifty-one sa balota. Si General Danny Lim ay magiting na general na nanindigan laban sa korupsyon. Ikinulong at nawalay sa pamilya, ngunit naninindigan pa rin para sa tama. Si Teacher Neric Acosta naman ay nagtatanggol sa kalikasan para sa kinabukasan ng mga bata. Pinaalala niya sa amin na kung kaya nating isipin, kaya nating gawin. Si Doctor Martin Bautista ang tanging doktor na tumatakbo sa pagkasenador. Siya ang magtataguyod ng kalusugan ng bayan at tutulong sa mahihirap na di makabili ng gamot. Si Attorney Alex Lacson ang sumulat ng librong twelve Things Every Filipino Can Do to Help Our Country. Bawat taon, nililibot niya ang buong bansa upang ipamahagi ang mensahe nito sa kabataan. Si T G Guingona talagang galit sa buhaya. Ipinagtatanggol niya ang mga pondo para mapakinabangan ng taong bayan. Si Yasmin Lao ay para sa kapayapaan at kababaihan. Isusulong niya ang kapayapaan sa Mindanao dahil ito ay susi ng pag-unlad ng Pilipinas. Si Serge Osmena ay isang subok ng lingkod bayan na nakipaglaban para sa katarungan ng martial law. Pinangunahan niya ang pagpapatayo ng napakaraming daan at paaralan. Si Ruffy Biazon ang big bro ng pamilyang Pilipino. Naniniwala siya na ang pagbabago ay makikita sa malakas at malusog na pamilya. Si Ralph Recto ang tagapagsulong ng maunlad na ekonomiya at infrastruktura. Nais niyang mabigyan ang taong bayan ng seguridad sa trabaho. Si Risa Hontiveros, tunay na palaban. Hinding-hindi niya ipapaubaya ang kapakanan ng bayan at kababaihan sa mga korap. Hello pagbabago ang bati niya. Si Frank Drilon, big man na nagtanggol sa pundasyon ng hustisya. Siya ang magsusulong ng katarungan para sa mahirap man o mayaman. Marami akong natutunan sa mensahe ng grupong Salamat Lord. May mga tao palang gaya nila na may malasakit sa bayan. Kahit panay kami kayod, umaasa kaming giginhawa sa landas ng pagbabago. Salamat, Lord!
At matatapang, sila ang kailangan. Noy at Mar sa pagsulong ng ating bayan.